Nandito tayo ngayon sa isang site dito sa Diriyah. Ganun pa din. Galing na ako dito dati. Ito yung isang project namin. Ayan, oo. Tara, punta tayo. Ayun, sasakay tayo sa golf car. Hindi bawal.
Hindi, sige, titingnan natin kung baka papasok tayo.
Ay, matatapon niya.
Tatapon. Dandahan lang.
Ayan, oh. Marami yata yung ginagawa.
Ha?
Marami yata yung ginagawa.
Wala, konti-konti na. Pwede magpunta doon.
Para, para saan to? Conduit?
Oo. Babaon namin yung kuwan.
Ayan, oh, ang daming dates. Ang tataas ng dates, no? Wala namang bunga. Mga dates na yan.
Tinatanggal.
At tinatanggal nila.
Oo. Para, pangkuwan na talaga ito. Tourist spot.
Oo, ayan, oh.
Uh, ayaw ng kalat.
Patatanggal na yan.
Ha? Yung bunga, tinatanggal na yung bunga.
Patatanggal na. Ayan, no. Malikabok nga dito, no.
Nako, lalo na.
Maliligaw ako pag bumalik ako doon. Yung mga dinaanan, di ko pa kabisado. <laughs> Ang daming liko.
Oo.
Eh, ano ko na lang, i-google ko na lang.
Google na lang.
Ayan, no.
Project namin. Almost one year mahigit na kami dito. Napakadaming ilaw. Maganda to, tourist attraction to, lalo pag sa gabi, di ba?
Oo.
Kasi yung ilaw na nilagay namin dito, yun yung bumubuhay sa mga pader-pader na yan. Ayan, oh. Pag tinamaan ng ilaw yan sa gabi, pag nag-reflect, wow, ang ganda. Buhay na buhay. Anong phase to? Phase four?
Phase four.
O, tignan mo, oh, napakalawak nito.
Di- dito pala nagpirmi si King Saud.
Oh, yun nga yung si, si Saud. Kaya nga itong Diriyah eh.
Oo.
Ito yung kwento nga nun. Si Saud, yung founder ng ano, yung umano ng kung ano, Saudi Arabia, di ba?
Oo, siya nakipaglaban sa Saudi.
Oo. Ayan. Ayan, oh, napakaganda dito sa Diriyah. Nasa si Engineer Randy.
Hindi.
Ano doon?
Nakapula. <laughs>
Ay, mga tao niya yan.
Ah, hindi kami dalawang partner eh.
Ah.
Hindi, bawal na pumasok ron. Bahay ng prinsipe.
Uh, mm. Yan, oh, nagbabaon ng ano, ng mga tubo. Hello, Sadek. How are you? Nandito si Randy.
Ay, ay, dito kami. Gumagawa.
Dito tayo.
Kaya sarado pinto.
Aywa. Randy!
May bisita, magpakain ka.
Ayun, yun yung engineer namin. Pilipinong engineer, si Engineer Randy. <laughs> Binabantayan niya yung tao niya. Grabe ka. Grabe ka no, hindi makapagpahinga yung tao mo ah. <laughs>
Ano mo, baka mamaya, pinapa, sabi naman eh, ito na, pinapahirapan.
Ba't, ba't naisarado mo yung tao mo ah?
Hindi na pinapahirapan yung... Tapos ito lang. Uh,
Mga nakalak to.
Hindi, bukas yan.
Ah, bukas.
Bukas siya.
Ayan oh. Open sesame.
Andun dyan yung hagdan na yun, oh, pataas.
Tananan. Timing, ano ngayon, Sabado. Pero mamayang gabi meron to, di ba? May mamasyal. Ayan. Ayan, oh, kung saan-saan tayo pumapasok. Madilim. Ayan. Ito yung tinatawag nilang Diriyah. Ayan. Ano to eh? Pasyalan, tourist attraction.
Ano siya, parang ipinapakita nila yung ano, mga sinaunang uh, mga gusali, mga ganyan noon nung araw, di ba? Gawa sa putik. Tapos yun nga, may mga kahoy-kahoy, ayan no. Di ba? Puro putik lang yan, tsaka bato na pinagdikit-dikit. Diriyah. Ayun no. Mga kwarto-kwarto. Ganyan lang. Pinamahayan na ng mga ano. Pinamahayan na ng ibon. Aakyat tayo. Ano tayo eh, turista. Ayun. Ayun. Mga boss, tayo po ay namamasyal dito sa Diriyah. Ayan. Di ba? Ito mga to, mga putik. Ayan, tas may mga kwarto-kwarto. May packet pa rin doon. Itong mga kwarto na to, ano kaya to? Ah, ganun. Ayun, no. Ayan. Ito pala yung kanina. Ah, wala na to. Ito po siya, oh, yung sample, di ba? <coughs> Excuse me po. Yan. Ayan, oh, putik tapos yung parang dayami. Ganyan siya. Di ba? Clay. Tapos yung dayami. Yung ano ng palay ba to? Eh, hindi, hindi naman sa ano ng palay ito eh. Basta yan na yun, hindi ko alam kung ano to. Ganyan po siya. Ayan. Pagga-, ang paggawa nila. Di ba? Presko. Ito, akyat pa tayo dito. Kung ano pa yung nasa taas.
Ano to? Taninin! Ah, rooftop na to. Nasa rooftop pala tayo. Ah.
Next day.
Good morning, good morning. At nandito tayo ngayon sa Spar Supermarket dito sa may Riyadh. Mura daw ang mga paninda dito eh, kaya itatry natin. Maraming mga offer-offer. Mga boss, kuha muna tayo ng ating trolley. Aywa. Oops. Titingnan natin kung ano. Ayan. Tingnan natin. Ayan, maraming ang offer. Yung gulay, hanap tayo ng ano. Gulay. Mura tong ano, lime. Special offer, one point two five lang to. Tapos orange, four ninety-five. Orange, four ninety-five. Maghanap tayo ng ano, ng carrots. Ayun. Ayan o, bawang nila oh. two ninety-five lang siya. Kukuha ako. Bawang. Mura lang siya, di ba? Oh. two ninety-five. Tapos itong carrots nila, Mega Monday. Carrots local. Dating five fifty, three ninety-five lang siya. Tama, juice, carrots juice. Di ba? Only three ninety-five. Make it juice. Oh. Pomegranate imported, three ninety-five ang kilo. Ito naman, mango. Mango, mango from Egypt. eight ninety-five. Kiwi, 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 kiwi. Kiwi. Dragon fruit, mahal pa lang dragon. Ah, ito lemon, melon. Ah, bibili tayo ng ano. Ito, maganda to eh. Sweet potato, ayan oh. three ninety-five lang. Mahal sa Khobar to, di ba? Shout out Jin Rod. Magkano eight real, di ba? O dito three ninety-five. Kukuha tayo. Para ilalaga-laga natin. Aywa. Kuha tayo ng isang kilo na kamote. Ayan o. Coconut.
Ang liit nga lang. Very small. Oh. <laughs> Ang liit lang niya. Ang liit lang nyo. Kuha tayo ng kamote. Panlaga. Yung hindi masyadong malalaki. Pwede to pang hapunan-hapunan na pala para kahit hindi na tayo mag-rice mga boss, di ba? Kasi sa site, kanin, nagkakanin kami, panay ang kabsa namin sa ano eh. Kaya pagdating ng hapon, huwag na tayo mag-ano. Di ba? Ayos to. Damihan ko na. Aywa. Ayos na to. Siguro mga dalawang kilo. Ang cute nung ano nila, oh, mga buko nila, oh. <laughs> Ang liliit. one point nine five. Abibula. Anta sila da coconut? Coconut? Por Ada two real? Ah, mahal talaga ang luya, oh. Kalain mo. Mahal ang luya. Sibuyas. Madami pa naman akong sibuyas dun eh. Wow, ito. Cabbage. Cabbage, cabbage. Ah, pwede kumuha akong cabbage. Panggisa ko dun sa ano. Panggisa ko dun sa tuna, ganyan. Kasi, ito cabbage. Pwede ito eh, panggisa-gisa. Diba? Ayan o, two point nine five. Ang gulay-gulay natin. Butter pumpkin. Ay, oo nga pala, no, yun sa tuyo. Ah, pwede, pwede to maggisa ng ganito, oh. Healthy to eh, di ba? Yan, pwede yan. Ano pa? Mansanas para sa juice. Ayan, oh. Mango. Ay, mango. Maliliit. Small, small naman siya. Meron tayo ng ano, ng medyo malaki.
Ito, one. Pangalo ko dun sa carrots. Para may juice tayo. Babaunin ko sa trabaho pala. Diba? Two. Para may ano lang yung ano natin. Four. Ay, pangit yung isa. Two. Three. Four. Mga limang piraso. Five. Yan. Pwede na yan, di ba? Mga five pieces. Pwede na yan. Ano pa? Ano muna natin? Papresyuhan muna natin doon sa scale area. Ayan, papatimbang natin. Bang! Hello, Sadiq. How are you?
Bye.
Good, ayan, tinitimbang niya. Scale area. three thirty-five lang siya, oh. Yeah. O, magkano lang? four thirty-five. Wala pang isang kilo. Ayun. Ayun, ah. No, no need, ah. Okay, kapran. Hindi na daw yan. Ayan, puro gulay. Gulay at prutas. Tingin tayong tinapay. Lakas, oh. Bagong luto. Very hot. Ada jadid, Sadiq? Jadid? Okay. Masarap to eh. Samoli. One real lang yata to eh. O, one real lang. Magsawa ka sa tinapay yan, mga kabus. Di ba? Tapos yun, luto nila sa pugon. Pugon, pugon. Ayan, o. Bagong luto. Ano to? Ah, ito yun. Yung niluto nila. Magkano to? Ayan, o. one point two five real. Yan lang siya. one point two five real. Yan siya. Bagong luto. May mga brown kubos din. Plato. Ayan, palaman, palaman. Hanap tayo ng palaman.
Wow. Ano to? Special offer. Brazilian beef. Hmm. Ayun, no? Mga karne-karne naman to. Pakistani veal boneless. Special offer. Wala nga lang silang isda dito. Wala. Isda. Manok-manok. Ah, mas mura sa Bata yung manok. Kasi doon three real lang yung ano eh, pakpak eh. Gulugod. five real. May mga bigas din pala. Ayos na, hindi ko na pala lalayo eh. Magkano yung bigas nila na ano? Yan oh. Ilang kilo lang to? five real? Ay, five kilos? Ay, hindi ito. ten kilos yata to. forty-one. Diba? May mga bigas-bigas din.